So yun guys, naputol yung live ko. So mag-video na lang ako. Pupunta tayo guys sa ano, sa pinaliliguan namin dati. Makikita nyo kung gaano kaganda dito. Kaya nung kabataan ako dati, gusto ko umuuwi dito sa probinsya kasi nga ito yung hinahabol ko dito. Diba? Malinaw yung tubig dito guys. Ayun oh. May mga part din na malalim. Konti lang naman. Doon na part. Doon na part medyo malalim doon. Tapos meron dito dati mga ano yun, hito. Hito ba yun? Yung isda na may ganun-ganun. May mga hito-hito dito dati hinuhuli din namin. Tapos, ang maganda pa dito, pag gagawa ka ng bahay dito ka nakakuha ng buhangin. Hahakutin na lang. May mga kabahayan din dito. Ayun, tignan nyo guys. Medyo malalim din siya. Siguro ito, lalo na sa part na to. Medyo malalim. Yun ang daming isda oh. Ayan siya guys. Malinaw yung tubig. Tabi-tabi. Bayaw, lakas ng hangin oh. Grabe. Pero nakakatakot dito guys kapag may bagyo. Pag may bagyo dito, ang lakas ng hangin dito. So yun guys, basta sobrang ganda dito ng kabataan namin. Ay hindi, maganda pa rin naman siya ngayon. Na ano lang tawag nito. Wala na masyadong naliligo. Hindi kagaya dati ng mga dinadayo-dayo talaga ito ng mga ano, mga sa kabilang side pa ng ano ng kalsada pumupunta dito, dumadayo. Ayun oh. Linaw ng tubig. So yun, sobrang malapad dito. Malinaw yung tubig. Diba? Ganda. Doon naman tayo sa kabilang side. Doon kasi, ano ba meron doon? Ah, basta yun doon. Basta doon, okay din doon. Kaso, wala tayong kasama eh. Papunta yan doon sa may tulay sa Santa Cruz. Yun yung labas nun. Haba to guys, sobra. Hindi ko alam kung saan galing. Tapos dati may pinagkukunan kami dito ng tubig na inumin. As in, literal na doon kami umiinom lahat. Sobrang lamig pa ng tubig. Ano yun eh, parang nakatusok siya sa, parang, basta nakatusok siya sa kung saan siya nakatusok, parang bato or what. Basta nakatusok lang siya. Tapos lumalabas yung tubig doon. Tapos ang lamig ng tubig. So yun, doon kami umiinom ng tubig dati. Tapos nilalagay lang sa banga. Lamig na. So try natin maglakad doon sa kabila. Guys, try natin pumunta doon. Kasi doon dati kami nagsiswimming. Yung part na yun dyan, dyan kami nagsiswimming dati. Maya, punta ako dyan! Oh, tinatawag ako ng mga pinsan ko.
Ito yan siya guys. So makikita nyo medyo malapad dito. Ito kami nag-swimming dati. Kaya enjoy na enjoy ako ng dati dito nung kabataan ko. Kasi para ka na rin nasa dagat. <laughs> Gawa na yung buhangin kasi as in literal na buhangin. Ayan no, medyo malalim yung part na yan. Dito dati tumatalon-talon kami dito dati nung hindi pa to nakakabkab. Kasi kabkab na to eh oh. Sa sobrang lakas kasi ng agos ng tubig kapag may bagyo or ulan, ang taas talaga ng tubig. Maabot talaga dyan yung tubig. Isipin niyo kung gaano kataas yan. Ganyan sa ilalim yan no. Umaakit dyan yung tubig. Umaabot dyan yung tubig. Minsan nga nasisira pa yung tulay nila eh. Yan, malapit na tayo sa pinagliliguan namin. Medyo natakot lang ako kasi tagal ko nang hindi napunta dito. Tapos naglalakad pa ako mag-isa. Tingin-tingin na tayo, may ahas pala dito. Makremate tayo na maaga. So ito guys, ito yung tinatawag namin na pili. Hanggang ngayon nandito pa rin yung bato. Ayan o. Yung bato na yan. May ibon o. Dami namin dito dati. Mga bata. Swimming-swimming kami dito araw-araw. May oras yan, mga bandang 10 a.m. Yan guys oh. Talaga makakalangoy ka, medyo malalim kasi yung tubig. Ang daming isda. Daming isda oh. Yan guys, yun oh, nakalangoy daming isda. Yan, ito kasi sa itong part kasi na to, dati, as in malalim. Though na medyo malalim pa rin naman siya ngayon. Pero siguro mga hanggang tuhod na lang. Dati ito, sobrang lawak nito dati. Tapos, may tinatalunan kami dati dito kasi sobrang, ito dati, ang lawak talaga nito guys. As in, tas, sobrang hukay siya. Siguro mga hanggang kabataan ko, hanggang hita ko yung ano, yung tubig. So nakakalangoy ka talaga dito hanggang dito. Nakakalangoy ka dyan hanggang dyan dati. Tapos itong part na to, alam ko itong bato na to eh. Ito. Sorry sa pagtuturo. Tabi-tabi. So yan dyan dati. Itong part na yan, yan yung curve na ganun. Malalim kasi dyan dati, gawa na may mga bato dito. Kapag yung agos ng tubig pumupunta doon sa dulo, bumabalik. So ang nangyayari, nahuhukay yung ano, yung ilalim, kaya medyo malalim doon. Diyan kami tumatalon dati. Ito, itong part na to, diyan kami tumatalon ng kabataan namin. Malalim pa pala. Malalim pa siya. Ayan o. So yun guys, ano, babalik na tayo doon. Pa tayo sa bahay ng tiyahin ko. Kasi ang tagal ko na rin hindi talaga nakapunta doon. Sa ano nila, payag-payag kung tawagin. Parang huling punta ko pa doon, hindi ko alam kung 2018 or 2020, mga ganun. So matagal na rin talaga. Dati kasi halos araw-araw ako dito. Gawa na andi dito pa yung mga pinsan ko. Kaso nung time na parang yun nga, nagkaroon na sila ng kanya-kanya ng pamilya, yung isa nasa Manila na, yung isa nasa kabilang barangay lang. Yun, yung iba niyang anak nasa ibang barangay na kasi doon yung mga asawa. So naiwan na lang dito yung bunso na kapatid, tapos yung panganay ni ante, tapos si ante. Kaso ngayon, simula nung nagawa na yung bahay doon, sila yung nag-i-stay doon. Doon sila nag-i-stay. Doon sila natutulog. Pag uwi ko nga galing ako Manila, yun, doon natulog. Doon sila natutulog. Pero yun, minsan dyan sila natutulog ngayon kasi andyan nga ako sa bahay. Pero wala namang problema kahit doon sila matulog till now. Mas safe kasi doon. Kasi nga medyo tabi ng kalsada tapos maraming kabahayan. Dito kasi sila-sila lang tao dito. Siyempre just in case of emergency, di kagad namin sila mapupuntahan dito or di kagad marinig. Pero malapit lang. Malapit lang naman guys. Parang siguro mga wala pang 100 step, nandito ka na pag galing doon sa bahay. Ayun sila guys. Gumagawa sila ng hollow blocks kasi kaysa bumili sila ng hollow blocks tapos dun pa sa kalsada manggagaling, baka pagdating dito kalahati na lang, durog na yung iba. Mga hollow blocks pa naman dito ngayon, ano, mas maraming buhangin kaysa semento. So yun guys, akit na naman tayo dyan sa tulay. Ay ito guys, turo ko. Diyan, papasok dyan. Diyan yung may malamig na tubig. Ito yung tubig na to, na dyan ang galing, malamig yan. So, akit tayo ulit dun sa kabila. O, yun, yung mga nag-uuling. Yan. Pinakamatibay na tulay dito sa Santa Cruz. So, kailangan dito magaling ka mag-balance. Kasi kung hindi, lagpak ka talaga sa baba. Tagal lang nito guys. Sobra. Ayan guys, naghuhukay sila. Ayan, poste ata ihukay nila dito. Ah, gumagawa sila hollow blocks. Oh, daming bakal oh. Eh, yung luma nilang bahay guys. Ngayon pinsan ko. Tapos dito yung gagawin na bagong bahay. So, akit tayo dun. Tagal natin hindi nakaakyat eh. O, diba? Ganda dito. So yung gumagawa sila ng hollow blocks.
Ah, wala na dito? Oh, wala na dadaanan dyan. Diyan kami dumadaan dati. So, ikot ako. Ikutin natin yung mansyon ni Ante bago ako makaakyat. Fuck. Taray ng mansyon. Ante!
Ah, pananghalian ka na?
Tapos na?
Na nag-ayos doon nga ano eh, tubo.
Oo. Oh, diba? Ito yung bahay ni Ante, oh.
Bayan tingin daming kalat. Daming kalat, daming kalat.
Oo. Diba ngayon na lang ulit nakaakyat? Ay, inaayos pala to dito, Ante?
Pinapantay ko na nga. Bakit?
Wala.
Daming kalat, kalat, kalat.
Oo. Ganda dito, di ba? Ito yung mansyon ni Ante. Antayin nyo matapos yung mansyon ni Ante.
Ayun.
Ilang kwarto ba yan, Cha?
Dalawa. Dahil gusto mo ng assurance.
Dalawa rin kwarto nito eh. Ito, isa.
Lagi ako nag-I love you sa'yo, tapos
Una.
Agay!
Unang kwarto. <laughs> Pangalawang kwarto. <laughs> Oh, tapos yung balcony. Oh. Ha?
Guba, guba, guba.
Yung balcony ni Ante. Ngayon na lang ulit nakapunta dito, Ante.
Kasi maluma, luma na ha?
Ngayon na lang ulit nakapunta dito.
Sa ano, no? Luma na kasi ito dyan eh.
Ayan guys, oh. Sarap kaya dito tumambay. Oh, diba? Ganyan yung view dito. Sa inyo mga gumagawa sa baba. Diyan itatayo yung bago nilang bahay. Oh. So yun lang guys. Tatapusin ko na dito yung vlog ko. Tapos na. Ano na? Ah, basta yun, dito na lang. Tapos, see you ulit sa sunod.